Ang baling pinagsimulan po talaga ng plantsadong lamang lupa, ito po ay nagsimula po noon sa kwento ng daddy ni Israel, si Kusinero de Bukid Joel po, na kilala po natin ngayon. At ito po ay nagsimula nung siya po ay inaalagaan po talaga simula pagkabata pa nung kanyang lola po. And kung mapapansin niyo po, kung babalikan po natin yung pagkabata natin, di ba po, lagi tayong pinapatulog ng mga magulang natin sa tanghali. Tinatawag pa nga natin itong siesta time, di ba? So, yung time na yon, every afternoon, every tanghali talagang pinapatulog siya ng lola niya. Siyempre, as a bata, lagi pong merong kapalit yan. At ang kapalit niyan, dapat lola, pagising ko, may merienda akong nakahanda. So, dyan po nagsimula yun na ang nasa isip po ni Lola noon na bakit kaya yung mga literal na lamang lupang nakukuha ko sa aking mga bakuran ay gawin kong isang delicacies. At yun ay sa pamamagitan ng paggamit lamang ng aking tradisyonal na plantsa. So yung plantsa na yon, ang gamit pa po nun is gamit ay uling lamang po para po umapoy at mapausok po yung plantsa. So doon na po nagsimula yun hanggang sa naging paborito na po ng mga apo ni Lola ang plantsadong lamang lupa na hanggang ngayon po ay kilalang kilala po ng mga tao, hindi lamang po dito sa Santa Elena, maging sa iba't ibang panig po ng Pilipinas. At ang plantsado po para sa kanila, itinuturing po nila itong strength at determination. Ibig sabihin, yung strength at determination na yon hanggang ngayon, sa makabagong henerasyon ng pamilya nila, dala-dala pa rin nila yung pag-uugaling yan. Ang mga sangkap sa paggawa ng plantsadong lamang lupa noong unang panahon ay isa na dyan ay ang tinatawag nating tuge. At ang tuge, sa English name nito ay tinatawag nating yellow yam, at ang scientific name naman nito ay Dioscorea villosa, na ayon sa pag-aaral ay ito ay maganda para sa hormonal imbalance ng mga kababaihan. Pero ngayon namang sa ating makabagong panahon o henerasyon, marami na tayong pwede pang gamitin pa na kasangkapan na makukuha lamang natin mula sa ilalim ng lupa. Kagaya na dyan ang taro or gabe, kasaba, kamote, uraro, at marami pang iba. At alinsunod niyan, bukod sa mga root crops na makukuha natin, maaari din nating lagyan ng asukal, mantikilya, at buko para mas lalo pang mapasarap ang ating plantsadong lamang lupa.
At para naman sa mga gustong magluto ng plantsadong lamang lupa, napakasimple lang naman ng mga kagamitan na pwede nating gamitin dito. Una, syempre, kailangan meron kang dahon ng saging. Dahil sa dahon ng saging, doon natin ilalagay at lulutuin ang ating lamang lupa. Pangalawa, syempre, kailangan meron tayong plancha. Mas maganda siguro kung traditional na plancha ang gagamitin natin. At syempre, kailangan ito lagyan ng uling upang mapausok natin at mapaapoy ang plancha. Tunay nga na tinatangkilik at hinahanap-hanap ang plantsadong lamang lupa ng mga lokal, maging ang iba't ibang tao sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Dahil nga sa tinataglay nito at natatanging uniqueness ng pagluluto, uniqueness ng itsura at maging ang lasa nito. Ang plano talaga namin ay ma-improve pa namin o mapalawak pa ang aming agritourism dito sa farm at isa lamang po ang plantsadong lamang lupa na kabahagi nito dahil ito po ay tinuturing na naming heritage food na minana pa po namin noong unang panahon.